Uy, ang dami mong parcel na ba?
Teka, saan ka galing? Ba't ngayon ka lang, ha? Di ba wala kang trabaho ngayon? Ha?
Oo, nag-withdraw kasi ako eh.
Nag-withdraw, so may pera ka. Bakit may pangalawang pamilya ka na binubuhay, ha? Ha? Kapal ng mukha mo, ha? Kapangit-pangit mo na, ha? Lakas-lakas mo pa manloko, ha?
Grabe ka naman magsalita. Ito, nag-withdraw ako kasi pumasok na yung 30th month saka yung bonus ko.
Ay, ganun ba? Kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh. Kain tayo.
Oo.
Kailan kakain na ako.
Ay, teka, teka.
Bakit?
Hati muna tayo.
Ate, ako nagtatrabaho. Hatiin natin to.
Oo, hati muna tayo.
Ano ba yun? O, sige, 60-40. Sa akin yung 60, sa'yo yung 40.
Ano, hindi.
O di 50-50. Hating ano na lang, pantay.
Hindi rin.
50.
Ganito.
No, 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 no.
Akin ang pera, sa'yo yung resibo. Okay?
Uy, ang dami mong parcel na ba?
Teka, saan ka galing? Ba't ngayon ka lang, ha? Di ba wala kang trabaho ngayon? Ha?
Oo, nag-withdraw kasi ako eh.
Nag-withdraw, so may pera ka. Bakit may pangalawang pamilya ka na binubuhay, ha? Ha? Kapal ng mukha mo, ha? Kapangit-pangit mo na, ha? Lakas-lakas mo pa manloko, ha?
Grabe ka naman magsalita. Ito, nag-withdraw ako kasi pumasok na yung 30th month saka yung bonus ko.
Ay, ganun ba? Kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh. Kain tayo.
Oo.
Kailan kakain na ako.
Ay, teka, teka.
Bakit?
Hati muna tayo.
Ate, ako nagtatrabaho. Hatiin natin to.
Oo, hati muna tayo.
Ano ba yun? O, sige, 60-40. Sa akin yung 60, sa'yo yung 40.
Ano, hindi.
O di 50-50. Hating ano na lang, pantay.
Hindi rin.
50.
Ganito.
No, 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 no.
Akin ang pera, sa'yo yung resibo. Okay?